Give me 20 seconds on the clock, please. Okay, ito na. On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas, 10 is the highest. Gaano ka kagalanting mag-tip sa mga waiter? Go.
9.
Kung magrarally ang mga hayop, tungkol saan ang isyu kaya?
Wala silang pagkain.
Hindi ka na maliligo kung pupunta ka lang naman saan.
Sa sala.
Pinuputol mo ito kapag sobrang haba na.
Mga plants.
Body part na pwedeng iunat.
Back.
Let's go. On a scale of 1 to 10, gaano ka kagalante mag-tip sa waiter? 9. Wow, very generous, very generous.
Yes, yes.
Ang sabi ng survey natin sa 9 ay, oh, pero mas basta meron.
Oh, pwede. Pwede, pwede.
Kung magrarally mga hayop, tungkol saan kaya ang issue nila? Siyempre sa kanilang pagkain.
Pagkain. Pagkain.
Survey? Yes!
Yes!
Hindi ka maliligo kung pupunta ka lang naman sa sala, sa loob ng bahay.
Sala.
Ang sabi ng survey?
Yes! Yes! Tama.
Uy!
Ay, walang gusto pumunta ng sala.
Ay, nako, nako. Anyway, pinuputol mo ito pag sobrang haba na halaman. Plants. Survey says?
Yes.
Yes, nice one.
Yes.
Body part na pwedeng iunat, sabi mo yung likod. Ang sabi ng survey? Nice one.
Yes.
That's a good start.
Okay.
Good start, Habiba.
Yes. Good start. Thank you.
Balik na tayo rito. Let's welcome back Nazia. Hi, Nazia. Kamusta?
Okay lang.
Okay naman?
Kinakabahan.
Kinakabahan ka ba? Don't worry. Si Habiba, teammate mo, ay nakakuha ng 69 points, meaning 131 to go. Kaya, di ba?
Kaya,
Kayang-kaya yan. At this point, makikita na ng ating audience, yung mga nanonood, ang score ni Habiba. Give me 25 seconds on the clock. Here we go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagalanting mag-tip sa mga waiter?
5.
Kung magrarally ang mga hayop, tungkol saan ang issue nila kaya?
Gutom.
Isa pa.
Ayan. Bahay. Walang masilungan.
Hindi ka maliligo kung pupunta ka lang naman sa
Sa tindahan.
pinuputol mo ito pag sobrang haba.
Spaghetti.
Body part na pwedeng iunat.
Ayan. Tenga.
Let's go, Nazia. We need 131 points. On a scale of 1 to 10, gaano ka kagalante mag-tip sa mga waiter? Sabi mo eh, 5. Ang sabi ng survey, huh? That's a top answer. <laughs> Kung magrarally mga hayop tungkol saan ang issue, sabi mo tungkol sa bahay, sa tirahan. Ang sabi ng survey, meron. Ang top answer ay pagkain. Siyempre, pagkain. Pinuputol mo ito pag sobrang haba na. Spaghetti. Ang sabi ng survey ay, wala, wala. Ang top answer ay kuko. Nails. Nails ang top answer. Body part na pwedeng iunat. Ang sabi mo ay tenga. Survey?
Ah, wala. Kamay or daliri ang top answer natin.
Yes, okay. Oh.
Hindi ka na maliligo kung pupunta ka lang naman sa tindahan. Ang sabi ng survey? Yeah. Ang top answer ay palengke. But anyway, Nazia, congratulations because you still won 100,000 pesos. Congratulations.